Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming salamat po sa lahat ng mga umantabay, nagbigay po ng komento sa ating comment section, sa lahat ng mga sumuporta, at binabasa po natin ang inyong mga comment. Diyan po tayo kumukuha ng kaalaman, diyan po tayo uh, kumukuha ng idea, of course, sa ating pong ginagawang vlogging dito sa ating F L M Comeback Series vlog. Kaya naman, ito pong pag-uusapan natin ay very um, nakakakaba to, no? Kasi ito'y isang threat sa buhay ng ating pandemic hero, walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. Siya po ay nagpahayag sa isa pong um, uh, vlogging niya na siya po ay binabantaan ng mga ilang mga elemento, no? Siya daw ay babarilin, babarilin sa ulo, pagbaba pa lang ng sasakyan, may nagsabi pa doon, pagbaba ng hagdanan, <laughs> no, babarilin. Dapat, ang tanong, dapat bang ipagwalang bahala yung ganitong mga uh, pananakot o dapat eh, bigyan ng aksyon, i-blatter, di ba? Kasi yung mga message na yun, na nakukuha naman yun eh. Malalaman kung saan yung lugar ng sumulat, makikilala, ma-identify yung magagaling na mga ano, na mga intel, kayang-kaya yan at kung sino talaga yung nagsulat niyan. Ngayon, kung may mga ganyang mga pananakot, eh hindi na maganda yan. Okay, so pakinggan na natin ang ating pandemic hero sa kanya pong um, uh, panawagan, no? At Doc Francis, ingat po kayo sa lahat ng inyo pong gagawin. Saan man kayo pumunta, lagi po kayong manalangin dahil hindi po maganda ang ganitong pananakot. At ang masakit nga nun, di ba? At nakakalungkot, no? Kamamatay lang ng tauhan niya. Tapos ganun pa yung sasabihin sa kanya, pati yung tauhan niya ay dadamay. So this is not good. Okay, pakinggan po natin si Doc Francis Leo Marcos.
Jackie. Bahala ka dyan.
Okay, ayan po.
Pa, ito, may
Si Bon may iiwan din. Kasi yung expedition. Eto pagkain nyo, kumuha pa kayo. Ang dami ng pagkain nyo. Nagsandok-sandok pa kayo. Ayan oh, tatlo kayo dyan oh.
Pala. Sorry. Ayan.
Hello? Ay, ako ho ay may hearing. May hearing ako. Abay, may nagbabanta sa akin din sa hearing.
Neck, just back, shoulder, back, shoulder, shoulder, neck, neck, lower back, leg, leg, arm, arm, feeling good.
Tulad yan, nag-commercial. <laughs> Balik tayo. Ayan. Skip natin.
Grabe naman. Oh, aray. Ako'y pinagbabantaan eh. Hmm.
Ay, gaano naman kawalang iya yung mga hayop na yan. Tignan nyo naman. Ayan oh. Ipinost pa ho talaga nila yung pagmumukha ko. Ang sabi, human trafficking case, date Monday, August twelve, twenty twenty-four, ten A M, venue, Room four twenty, Branch nineteen R T C, Norman Mangusin, Aka Francis Leo Marcos, C A G R S P. Grabe, oh, kabisadong kabisado nila, pati pangalan nun judge. Tangina. At di kayo magpakita sa akin, lumabang kayo ng sabayan, patraidor kayo, ano? Akala nyo, aatrasan ko kayo. Eh, ito hindi ho ito maganda. Ito ho ay direct na threat sa aking buhay. Eh, kung lumabang kayo ng parehas, ay, nakaw, mapapalaban ho kayo. Are, ah, gunner spotted. Ayan, oh. Oh, ayan mga bodyguard ko. Oh, ayan pa, oh, ayan pa. Oh, nako, ay sa mukha pa lang, kakainin na kayo niyan. Oh, wala lang traidoran. Ah, di ba? Lumaban kayo kaya ng patas. Gusto niyo, mag-draw na laan tayo, harapan. Ilabas niyo na yung mga tirador niyo. Oh, are pa, are pa, are, are, are. Oh, ayan, oh, oh, ayan. Ito yung pagkain niyo eh, nagsandok pa kayo. Oh, ayan, oh, ayan, oh, oh. Ayan pa yung dalawa, oh, ayan, oh. Ano ka masasabi mo, G-Boy? Eh, binagbabantaan ako, babarilin daw ako sa hagdan pa lang eh.
Naku.
Oo. Ay, babarilin daw ho ako. Ang mas, ang masaklap pa ho nito, eh, pati pangalan naman ng aking judge, eh, dinadawit nyo pa. Wala kayo talagang magawang matino, ano? Oh, ito, meron pa rito sinabi, oh. May, alam mo, kung ang labanan ay parehas, ang problema. Kung traiduran, oh. Sabi, guys, ito, babasahin ko, ngayon lang to. Guys, nalusutan tayo ni Norman Kulaong. Dapat ihabol natin siya sa libing ng sekretary niya na bakla.
Grabe naman.
Pero may Agosto labing-walo pa at Setyembre nuwebe.
Walang respeto. Ingat lang boss.
Tutiyakin namin. Pagbaba mo pa lang na sasakyan, tatadtarin ka na namin ng bala. Aba,
'Di biro yan.
ah, ah, hindi ito biro. Ito ay threat. Ah, ay alam ko yung si Mighty Buraot na naman ito eh.
Hmm.
Ano yung sinabi niya? Mag-hire ng hitman?
Mahi mahilig mambanta yan, eh.
Ano yung sabi niya? Mag-hire daw ng hitman.
Hmm.
Aba, eh, delikado pala tayo pag kaya na ito to. Oh. Ba?
Ay, sa parehas na laban lang. Laban ako sa inyo. Oh. Oh. Oh, Basher, magmumug muna kayo ng pako. Oh, ayan oh. Ano masasabi mo doon sa nagbabanta sa akin, Presdong? Delikado ba yon?
Well, delikado yun talaga. Pero parehas lang, harapan lang.
Hindi, kung parehas lang. Eh, pero ang problema, eh, hindi natin alam. Baka madaling araw, nakaabang na yun eh.
Hmm. Matik yan.
Ha?
Matik yan mo.
Matik na?
Nakaabang yan.
Ah, ganon? G-boy.
Huwag lang matutulog yung nag-aabang, ha?
<laughs>
Ba? Ay, hindi na biro itong ginagawa ng mga tarantadong eh. Ah.
Hmm.
Oo, oh, ay ang sinabi rito eh. Oh, ito pa, meron pa isa. Putang ina mo, makatang Pilipino ka pa. Ang sabi, nalusutan mo kami. Putang ina mo. Norban. Ayan oh. Ayan, tignan niyo naman. Ayan, ayan ang sinasabi. Ayan oh. Ayan ay threat yan eh. Hindi na to biro eh. <laughs> Nalusutan mo kami. Sa August nineteen, wala ka ng ligtas. Paakyat ka pa lang ng hagdan ng City Hall. Babariling ko na ulo mo. Pasalamat ka, maaga natapos hearing mo. Sa susunod, damihan mo, na, damihan mo pa ang alalay mo. Kulang yan. Animal ka, itaga mo sa bato. Ulo tama mo. Aba, <laughs> ah, ang tagal nyo nang sinasabi niyan. Putang ina nyo, wala naman kayong napatunayan. Oo. Oo. Oh, di ba? Oh, ikaw pa, isa ka pa, putang ina mo. Oh, maingay ka diyan. Oh, huwag ka manood din eh. Oh, time out ka muna. Oh. Eh, kung parehas lang ang laban, hindi ko aatrasan yung mga yan. Oh, baka hindi pa kayo kumakain, mga basher. Oh, magalmusal muna kayo. Are, oh, putang tayong pagkain ni Beno ko. Oh, Bon. Oh, kumusta mo may mga basher ko?
Mga basher, kumain na ba kayo?
Oh, ikaw.
Hmm. Nga.
Ha? Ano pangalan mo? Ha? Ino. Ino! Nako, Ino, naka-ready ka ba? Maraming threat sa buhay ko eh. Ah, ready, ready raw. Oo. Oo, oo. O, tana, kosa ba tayo? <laughs> Uh, kosa ko pala to. O, tana, nag-gobernador ako ng ano eh, Annex to. <laughs> Uh,
Siguraduhin lang nila.
pero alam mo, hindi pwedeng ipawalang bahala ito. Alam mo yon? Malalim na yung tawagan ko kasi Atty. Plator.
Yan, tama yan. Doc Francis, pero i-consult agad natin sa attorney, no? Mag
Ah, grabe naman yan.
Ayun ba?
Maraming salamat ho.
Ingat lagi kayo, Doc.
Ingat po palagi. M S Pascual, salamat. Oo, oh, grabe na itong mga banta eh. Tingnan mo itong Flam- Flaming Cheetos na ito. Ayan oh, ayan ang sabi niya. Ayan oh, si Flaming Cheetos. Ayan oh. Ayan oh. Sabi niya, guys, nalusutan tayo ni Norman Culaong. Dapat ihabol natin yan sa libing ng sekretary niya na bakla. Ito, eh, walang hiya itong tao na ito.
Grabe.
Grabe ang pagkawalang hiya mo. Pati ba naman yung tauhan kong patay na, eh, tinatarantado mo pa rin, walang hiya ka. Eh, magsuntukan tayo. Kung talagang ikay matapang animal ka. Oh. Pero may Agosto labing-walo pa naman at September nine. Alam na alam ang hearing ko eh. Sino kaya nag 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 ano rito? Tiyakin namin. Pagbaba mo pa lang ng sasakyan, tatagtarin ka na namin ng bala. Mag-request ka nga sa P N P, baka pwedeng i-clearing muna yung lugar na yon. Ha?
Pwede, hindi pwede na pag walang bahala yan, boss.
Hindi pwede ito eh, pag walang bahala eh.
Alam, alam nila yung petsa eh.
Alam nila lahat, pati petsa ng hearing natin eh. Ang kanina lang hindi tumama, alas diyes daw, eh alas nuwebe yung hearing natin. Bobo pa rin. <laughs>
Sayang yung team rin.
Boss, kamusta hearing? Ah. Eh wala ho, wala nangyari doon sa hearing at wala yung witness. Uh, <laughs> wala raw witness. <laughs> Ah, ah. Oh, are, buhay pa ako at nag-aalmusal. Oh, Basher, buhay pa ako at nag-aalmusal. Kasama ko yung mga bodyguard ko. Oh, oh, gunner spotted. <laughs> Ah. Parehas lang na laban, di ko kaya atrasan mga buwa ka ng ina nyo.
Ito.
Ayan po mga kaibigan, maraming salamat po, Doc Francis Leo Marcos. Ayan po, maririnig po, narinig po natin ang death threat sa buhay po niya. So ano po masasabi ninyo, mga kaibigan, mga kababayan? Nais ko pong ibigyan ng konting reaction, ano? Kasi pag mga ganitong mga threat, no, sa buhay, teka lang po, inaayos ko. May binabasa kasi ako eh.
Eto, ginugol ko. <laughs> Hindi naman tayo attorney. Kasi pag mga ganyan, consult ka agad ng ano, ng attorney, di ba? Anong dapat gawin? Di ba? Maganda rin yung sinabi ni Doc Francis na pag may mga ganyan, eh, ipa-clearing muna sa P N P. So sabi ni Mister Google, nabasa ko eh. Eto, teka lang. Eto sabi rito, Article two eighty-two of the R P C holds liable for grave threats. So ito yon. Sabi rito, any person who shall threaten another with the infliction upon the person of the latter or his family or any wrong amounting to a crime. So it's a crime, no? Sabi rito, a death threat is a threat often made, often, often made anonymously by another person. Of course, siyempre, death threat nga, hindi mo kilala. So, napakahalaga na kumuha talaga ng attorney mag- mag-a-advise sa'yo. Kaya ang dalangin natin siyempre kay Doc Francis Leo Marcos ay ingatan siya ng Panginoon. At siyempre, um, kung ganitong may mga threats, eh dapat masolusyonan at makilala kung sino yung nagbibigay ng threat. Kasi ano yan eh, may kulong yan eh, no? Uh, pwede kasuhan yan. So, yun lang po, no? Mga kaibigan, patuloy nating isama sa panalangin ang ating pandemic hero at doon naman sa mga nagte-threat sa kanya, eh, kung pwedeng ayusin, pag-usapan, di ba? At kasi dito naman sa YouTube world, lahat naman yan na pag-uusapan eh, no? At may mga bagay na dapat i, i ano, i isantabi yung mga personal na usapan, personal na problema. Pero pag ganito na, eh hindi na dapat to i, i ano, ipagwalang bahala o isantabi. Okay? So ito po si Faceless Raw. Salamat sa lahat nagmamahal sa ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. Patuloy po natin siyang isama sa ating mga panalangin at matapos niya ang lahat ng kanyang mga inaasikaso. Okay? At syempre, salamat din sa lahat na nagmamahal kay Faceless Raw. God bless everyone. Kita-kita muli tayo sa susunod nating episode dito lamang sa ating YouTube channel.